Naman. Narito ang script ng video batay sa ibinigay na nilalaman tungkol sa real at reel couples sa 2025 ABS-CBN Ball, na ginawa para sa isang channel tulad ng Star Pulse Z tungkol sa real ampersand reel couples light up the 2025 ABS-CBN Ball, glitz, glamour, and kilig. The stars aligned at the highly anticipated ABS-CBN Ball 2025, and this year, love took center stage. From longtime couples to rumored sweethearts, the red carpet at Solaire Resort North in Quezon City was overflowing with heart-thundering chemistry. Let's satin nga ba ang nagpakilig? Simulan ang gabing may purong kakisigan ay ang power couples who've stood the test of time both on and off cam. Yes, you heard that right. Kumakaway si Kathryn Bernardo habang naglalakad sa red carpet kasama si Jericho Rosales. Bagamat partnership ito para sa isang paparating na teleserye, hindi maiwasang mapansin ng mga fans ang spark between these two seasoned stars. Of course, the night wouldn't be complete without LizQuen. Despite spend more time abroad lately, Liza and Enrique silenced breakup rumors, yeah, showing up together, glowing and giggling as ever. Samantala, solong nag-attend si Daniel Padilla ngayong taon, pero mabilis na napansin ng mga tagahanga ang kanyang matingkad na hitsura at kagandahan. Naiwan ng mga netizens na nagtataka, ito na ba ang opisyal na simula ng bagong panahon para kay Mula sa on-screen chemistry hanggang sa totoong buhay na pag-iibigan, pinalabo ng mga susunod na mag-asawa ang mga linya sa pagitan ng fiction at katotohanan. Natuon ang lahat kay DonBelle habang magkahawak kamay silang pumasok. Bago ang tagumpay ng kanilang pinakabagong serye, mukhang royalty ang dalawa, si Belle sa isang kumikinang na blush gown, at si Donny sa isang klasikong itim na suit na may banayad na pinang rosas, na rumored na maging isang matamis na simbolo sa pagitan nila. Ang nagnakaw din ng spotlight ay si FranSeth, na mukhang mas komportable at kumpiyansa kaysa dati. Ang kanilang walang hirap na chemistry ay hindi napapansin, kasama ang mga tagahanga na nagpupuri sa kanila mula sa gilid at nagbibigay liwanag sa social media gamit ang #FranSethAtTheBall. Si Andrea at Kyle, na matagal nang magkasama, ay dumating na ilang minutong magkahiwalay ngunit nagpost ng magkasama para sa ilang mga snaps. Ang kanilang coordinated metallic-themed outfits ay may mga tagahanga na nagtatanong, "Are we seeing a soft launch?" Siyempre, walang pulang karpet ang kumpleto ng walang kaunting misteryo, at ang bola sa taong ito ay nagbigay ng mga tagahanga. Hiwalay na dumating sina Jane De Leon at Joshua Garcia, but shared a very cozy moment on the red carpet.
After their steamy teleserye scenes early this year, fans are now more convinced there's something brewing off-cam. Samantala, nag-solo entrance si Janella Salvador, pero namataan siya ng fans na nagbahagi ng maikli, ngunit mainit na yakap sa ex-partner na si Marcus Patterson sa loob ng venue. Co-parenting or something more? The jury's still out. And how about this surprise moment? Barbie Imperial and Diego Loyzaga shared a friendly red carpet reunion. Once linked romantically, the two exchanged smiles that had everyone buzzing. Habang ang mga mag-asawa ang mga bituin sa gabi, ang ilang mga barkada at pamilya duos ay kumaway din. Ang mga bagong dating ng Star Magic ay tiniyak na ang kanilang unang bola ay hindi malilimutan, paglalakad sa carpet bilang isang nagkakaisang harapan at pagpapakita ng matapang na mga pagpipilian sa fashion na sumisigaw ng Gen Glam. Si Papa at ang anak na si Inigo Pascual ay nagkaroon ng isang gwapong ama-anak na sandali na lubos na hinahangaan ng mga tagahanga, naghahatid ng hitsura, legacy, at maraming karisma. Ihulog ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Star Pulse ZE para sa higit pang showbiz updates, red carpet recaps, at exclusive scoops.